Magandang araw sa inyo. Tuturuan ko kayo kung paano magkaroon ng maputing ngipin at magkaroon ng fresh breath. Um, yung mga iniinom natin ay pwedeng mag-cause ng mantsa sa ipin, katulad ng mga colored soft drinks, kape, tsaa. Mahal ang teeth whitening session sa mga dental clinic, lalo na kung wala kang budget. Merong murang paraan para mapaputi ang ating ipin. Ganito yan, ano? Bago kayo magsipilyo, maglalagay kayo ng toothpaste, ano, dyan sa ibabaw ng inyong toothbrush. Kumuha ng baking soda mula sa inyong kusina at ibudbod sa ibabaw ng inyong toothpaste. Yan ang gagamitin ninyo pang toothbrush. Ah, ilang araw lang ang gamit at pwede nang ihinto. Kung kailan lang ulit magkaroon ng mantsa, pwede from time to time ang paggamit ng baking soda. Pangalawa, pwede din kayo magkaroon ng fresh breath. Paano to? Kumuha ng kalahating basong tubig, lagyan ng isang kutsarita ng baking soda, at yan ang gagamitin ninyo pang mumog, thirty seconds. At itong ginawa ninyong tubig na ito, pwede rin panglinis ng pustiso, ng retainers, at mouth guards. Ah, matagal na ginagamit ang baking soda, one hundred years ago na. Kaya siguradong safe to, mura na, forty pesos lang yan sa inyong groceries. So maraming salamat po.